Hello mga amigo at amiga! Magandang araw sa inyong lahat! Isang video na naman ang aking hatid sa inyong lahat. As I promised, nag-upload tayo ng video tungkol sa Novo Mall. Nasa ground floor tayo. Ngayon, nandito tayo ngayon sa second floor ng department store Novo Mall. Ikaw ba ay naghahanap ng ceiling pan, affordable electric pan sa nagkakahalaga lang ng one hundred twenty-five, thirty-five pesos to two hundred fifty pesos? And sa mga mommy out there, alam naman natin na hindi kompleto ang ating araw kapag hindi tayo naglalaba. Kaya kailangan natin ng hanger. Ang hanger nila dito ay sobrang tibay, nagkakahalaga lang na seventy, eighty pesos, fifty pesos. Murang-mura at matibay na matibay. And alam ko na hindi rin kompleto ang iyong paglalaba kung wala kang mga sipit. Ayan, nakikita nyo, ten pesos to thirty-five pesos only. And kung ikaw ay naghahanap ng plain t-shirt, punta na dito sa Novo Mall. Nagkakahalaga lang yan ng seventy-five to one hundred twenty pesos. O, saan ka pa? Murang-mura lang yan. Alam niyo ba mga momshies na ang mga plain t-shirt sa labas ay nagkakahalaga yan ng one hundred fifty pataas? Dito sa Novo Mall, nagkakahalaga lang yan ng seventy-five to one hundred twenty. Saan ka pa, diba? Dito ka na. Meron din silang mga bed sheets and kumot.
And dito rin sa second floor, may mga naka-display din na mga laruang pambata. At ito na ang pinakahantay mo, ang mga sapatos na nagkakahalaga lang ng one hundred fifty to two hundred fifty pesos. Ayan o, ang ganda ng quality niyan at talagang mukha siyang matibay. At hindi lang pang adult shoes ang meron sila, meron ding pang bata. Ayan, rubber shoes for kids, sandals for kids, kompleto at ang ganda, di ba? Meron din silang school supplies.